Donny Pangilinan, official na makakasama sa All-Star Games na gaganapin sa mm-mm-mm, July twenty twenty-five, alas tres ng hapon sa Smart Araneta, Araneta Coliseum. Yes, mga kaibigan, it is official. Hala. Ang sabi dito, sino ang excited? Narito po ang post ni A B S C B N Studio. Kikilanin ko ang makikilala ko lang. Pero pag hindi ko kilala, syempre, sorry na lang. I think this is Vivoree Esclito for volleyball. Rain Celmar. Uh-huh. I can see Mister J M Ibarra. I can see Sophia Smith. Sab Magalona. Or Sab, not Magalona, only Sab, mga kaibigan. I can see um, Loisa Andalio, Anji Salvacion. Oh, this girl I do not know. I can see B G Y O Mickey. Narito din si Seth Fedelin, mga kaibigan. Gerald Anderson, and then ang nag-iisang heartthrob ng bayan na si Donny Pangilinan. All-Star Games twenty twenty-five ay gaganapin ngayong July twenty, mga kaibigan, twenty twenty-five, alas tres ng hapon sa Smart Araneta Coliseum. Ayan, ito na po, narito na po ang mga tickets na pwede nyong bilhin para po kayo ay makapanood ng live na live. Kasama ang sponsors ng All-Star Games na ito na ang Smart Araneta Coliseum, Smart Ehe Ehe, Smart Simpak. Ticket online ay pwede na po, available na. Bukas na po para sa lahat with, okay, narito na po ang mga presyohan ng mga tickets. General admission, kung saan nasa malayo ka, merong two hundred fifty pesos. Upper box, eight hundred pesos. Lower box, na ito tayo, two thousand pesos S S S. Patron B, four thousand pesos S S S. Patron A, five thousand pesos S S S. And then pag nakatayo ka na nasa court side, uh, limited seats lang po, nako, meron kang ten thousand pesos S S S. Since Gerald Anderson ay napabalitang hiwalay na kay Julia Barretto, so hindi na natin expect na nandoon si Julia Barretto to cheer him up sa basketball games po, mga kaibigan. So we will um, consider na nandoon ang ka-love team ni Seth Fedelin na si Francine Diaz. Uh, siguro pwede nating mapanood ang presensya ng B G Y O members since nandoon po si B G Y O Mickey for volleyball. Uh, Sofia and Fyang, Fyang and J M Ibarra, mm-hmm, nandoon sila together, so that's alright. And then Vivoree Esclito, hindi ko alam kung sino ang ka-love team ni Vivoree Esclito, and Rain Celmar doesn't have anyone. Wala naman siyang ka-love team. So yes, Ronnie Alonte, syempre nandun yan para i-cheer up itong si Loisa Andalio. So yes, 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 pwedeng uh, ito ay Team A B S C B N pa lang ang nakikita natin, and we do not know kung sino-sino pa ba ang po pwedeng mapapanood na makikipaglaro dito sa All-Star Games, mga kaibigan. So sabi ng marami, since nandyan si Donny Pangilinan as a basketball player on that very day, aha, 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 iniisip nila na nandiyan din at makikijoin itong si Belle Mariano sa araw na yan, saying na kung hindi man nagpa-perform ay nandiyan as, nako, cheerleader itong si Miss Belle Mariano, mga kaibigan. So apart from that update, mga kaibigan, uh, meron ditong pa-poll si We Love the Tea. Sabi niya, when hashtag Donny Pangilinan appeared on hashtag P B B, some viewers speculated it may have been a strategic move, especially with River Joseph gaining attention and support from Belle Mariano's fans. What's your take? Yes, it seems strategic. Pwede kayong bumoto, possibly timing. Pwede kayong magsabi no, just a coincidence. Or pwede nyo ring sabihin, you are not sure about that. Pero yes, mga kaibigan, that is pa-poll ni We Love the Tea. Now, we are so lucky kasi nga po merong uh, usap-usapan na itong si Donny Pangilinan ay kasama ngayon sa Thailand si Belle Mariano. Gaano kaya katotoo, mga kaibigan? Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Aha, maybe the O F Cs can post, advise the fandom saan preferred na side. So when fans buy some, sama yung mga pwesto for All-Star Games. People are asking also since ticket selling na bukas. Hihi, gusto nilang malaman kung saan ba sila pwedeng umupo at makipag, uh, aha, walwalan para daw lalakas ang kanilang mga boses and all together as DonBelle Bubblies silang lahat. So yes, yan po ay uh, hiniling ng uh, Bubblies. Siguro mas maganda sabay-sabay kayong bumili ng ticket para alam nyo kung anong seat ang kukuhanin nyo. Kung doon ba kayo sa tag two fifty, doon kayo sa eight hundred, sa six hundred, sa two thousand, sa four thousand, mm-hmm, or sa ten thousand, sa six thousand, aba. Depende sa inyo, marami naman kayong pera. Sabi ni Just D B two hours ago, huy, bakit trending ang Belle Mariano? Sino nagsimula na magiging personal muse cheerleader ng Captain Ball Donny Pangilinan yan? Tapos may repeat na single ladies performance sa halftime. Sino may gusto? Sino? Sagot mga nangungulilang bula. Sabi ni Lara or ni Just D B na namimiss na syempre ang samahang Donny and Belle na walang posts up to now. Aba. Aha, aha, aha. So anong masay nyo? Anong masay nyo about this, mga kaibigan? Agree ba kayo na magkasama si Donny and Belle ngayon sa Taiwan? Sabi kasi ni Belle, this week is the taping week ng movie niya kasama ang naglalakihang, hindi niya man na-mention, pero since uh, inadmit na ni Papa P na kasama siya sa bagong movie ni Belle, tapos grabing uh, sigawan ng lahat sa social media at iningay palalo nang malamang yes, yes nga ang sagot ni Papa P at totoo ngang magkasama sila sa movie with Joshua Garcia, mga kaibigan. So yes, yes, yes. Yan po ang nagpapaingay kay Belle Mariano at ang syempre ang daming events ng Belle. Kaya, ayan, hashtag Belle Mariano po at Belle Mariano. Pero may mga iba na DonBelle. Hashtag Belle Mariano lang. And hashtag, ayan, Pero, ayan, congratulations everyone. May pasabi, pasabog at pasabi si DonBelle Official. Pagkatapos na makita itong Hall of Fame awardee ng uh, Bublies DonBelle Fandom of the Year, dahil nanalo po sila sa B P Choice Awards. Nanalo ba sila? Or, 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 or botohan pa ba? Basta ang sabi sa award na ito, B P Choice Awards, Bublies DonBelle Fandom of the Year Hall of Fame Awardee. Ang next one ay B P Choice Awards goes to DonBelle, Donny Pangilinan and Belle Mariano as Love Team of the Year, Hall of Fame Awardee from V P Voice People's Choice Awards, mga kaibigan. Aba, sabi nila, I think daw, kung may best love team, syempre may best fandom. Iba, ang ganda ng samahan ng DonBelle at ang mga Bublies, kaya sobrang proud ako na isa akong Bublies. Mahal ko kayo, DonBelle and Bublies. Samantalang sabi ni Anti-Villain, Belle Mariano, she deserves a script that challenges her and shows her full range. Aha, na maipakita daw ang full range ni Belle Mariano. I hope her upcoming movie is something she truly deserves with deep, meaningful, and well-written. Truly a chance to show her full power of talent. Please manifest into this existence. Pwedeng mangyari yun kasi di ba, kapwa sila Donny and Belle, dalawa silang pareho, umaayaw na sa patwitams na role at gusto nila ng medyo grown up na ang datingan ng kanilang mga role. So siguro baka ibigay yan, di natin alam. Samantala, Belinda is saying B P Choice Award would be nothing without you. There is no one like you, DonBelle. Congratulations for this well-deserved recognition. That's hashtag Donny Pangilinan and hashtag Belle Mariano, mga kaibigan. So yes, that's our latest update for now. I will bring you more later, mga kaibigan, dito lang sa ating channel, Alexander Lexi Jules. Magandang gabi po sa inyong lahat.